A day in my life, kinabuhi sa babaeng wangkig diring dapita, manghipos ta og nilabhan kay dili ra ba kita may nanglaba, lisod pod og ila na laman tanan, charis. Bitaw guys, nanghipos ko daan ni bisan kana og giagian ni sa bagyong Opong. Aw salamat naman pud kay siguro nauga na laman ni siyang paghangin-hangin kay kusog man ang hangin. So ato na ning hipuson guys kay nauga naman. Aw kahapon pud adlaw hinuon maadyo man pagpanahon, so maadyo siguro pud kay naintan pud gamay ni among hinayhay. So mao lagi to kay nauga naman, ato na ning hipuson guys kay alam man pud ato na pasagda si ay dyan maagub-uban ra kay wa man koy laing i-upload karong adlaw guys.
Kay ni.
Paway sa ko luto-luto in town pud kay gipuan unsa pud mo tan-aw niyang video, puro naman galuto. Okay ra man ta paglami ang giluto, di ra ba pud. Ingna laman jud ko kay maluto na masangil na pud kas mga viewers o di sila ganahan mo tan-aw sa imong mga video nga puro luto-luto, wala man jud kay maluto karon. Kay kanang mga viewers wala sila mahimo og mag-upload kag madi og mag-upload gyapon ka og mara gyapon imong i-upload nimong video ha og galuto-luto ra gihapon, wala sila mahimo basta kay gi-upload na nimo.
Maka
Abot ba din na sila kung sa mga i-upload, wa man sila mahimo, igo ra man na sila mo-tan-aw. Bitaw guys, balik ka sa gibuhat, nakaingon jud ko sa gibuhat ang mura man taw ni ko kay okay niyang gipanghipos in taon no unsa man pwede man ning daghana din gilabhan sa ang anak.
aw.
Madyo lamang gani kay duha silang nagkuan gatabang, duha silang gatabang og waswas kay washing ra man lagi. So maadyo ra man kay to kay duha silang nagwaswas. So ako mo na ako na lang ako na lang lagi tigpilo kay di laman lagi ako tiglabas.
Kay
Ako jud pagbuotan ani kaning labhonon, di jud ko ganahan og tingbon, gusto jud kog anamon og laban ang labhonon. Diya kay unsaan man lagi di man ako makabuhat kay di man lagi ako magbuhat. Diya karon kay gitingob man perting daghana, so mao na po'y mareklamo kay kuan man daghan lagi daw kuno, sakit na kuno pos likod, sakit sa hawak, daghan nag-uaw lagi basta daghag labhonon. Mo lagi nagiingon ang anamon lagi ta dapat ang labhonon dili tingbon, saan man wa to'y mahimo, sige ra ko taman ra man tas istorya.
pura.
Salamat og ilang adunggon pero dili wa tay mahimo, alam mo pagkatang latuson ng mga dagko naman. Taman ra lagi ko sa pag-istorya nga bahala mo kamo po'y magbuhat, dili man pud ako ako pa po'y kapujan tiya ba sinang daghan at tingbon mo sinang labhonon, di bahala. Basta kay ako igo ra ko tigpilo bitaw bisan pa naggaan pa ning trabaho akay nagalingkod ra lagi ning pagpilo pero dili wa pud dali mo hikapoy pud ning magpilo ay labi na perting daghana.
Mo. Gal
Lingkod ra lagi ka, gaan ra ng trabaho ah, pero kanang imong bukton ana kay gasige ra man nag-arsa-arsa, mapamauwan man gyapon ka daan labi na perting daghana.
Mo.
Bitaw ko na nang uban gatambak na ilang labhonon pero gatambak pud na ilang pil-onon kay ngano kapujan man kuno sila ng pagpamilo. Mas, mas okay pa kuno magsige sila panglaba kaysa kuno mamilo, o di ba dili lagi lalim ang pagpamilo guys, kay kung kapoy man gani ang panglaba, kapoy pud ning pagpamilo in taon.
Ma. Isa.
Sara jud solusyon ani mga pangreklamo para dili magdaghan ang labhonon, tingbon og laba, para dili magdaghan ang pil-onon, tingbon pud og pilo. Ingana ra gud na, mura jud na kasayo. Kay sige man gareklamo bisag ila ra nang kabubut-on nga tingbon ang ilang labhonon, unsa magdaghan daghan na kag madunggang istorya.
Yon.
Pwede pa laman lagi di na magsinina, kaso nga lang kay lain mo pud tan-aw ning taon wa tay hamon. Di na laman lagi jud magreklamo kay alang man pag di mo manglaba na hala mosugot man kahamog, di mo manglaba mosugot mo wa may sinina. O naa man hinuoy daghang dahon sa saging, pila ra bay paglabay daana og bulingon na.
Aw.
Aw, ang problema laman lagi kana kay dali man magisi, so magamping na laman jud sa imong lihok. Chari. Oy, gilaliman ba pud kag dahon sa saging, mas bintaha pa man hinuon tong sako siguro guys.
Kay
Bahala kato-kato suoton, importante dili dali magisi.
Si.
Bitaw guys, kay nahuman naman ko niya ang video. Daghan kaayo salamat sa inyong pagtan-aw. Bye.